So happy day, meron tayo ditong angle square na HAS3001. So ito po siya, nag-expand, namumove. So nababaliktad po siya mga kaingko. For example ma'am, sir, ito po yung ating pipe at ito yung paglalagyan ng tiles. So paggamit po nito, dun sa may pinaka-edge, lalagay po natin itong pinaka-angle niya. Ayan. And then tututok po natin. Ayan. Pag naigpitan na po natin yan, pwede na po natin subukan doon sa mismong actual tiles natin. Ito yung siya, for example. Ayan. And then magmamark po tayo. So, ayan po. Butas na tayo. Check natin, mga kaingko, kung sakto siya dito. Okay, mga kaingko. Sakto na po siya. So, hindi po tayo magkakamali ng pagbubutas ng ating tiles.